Maganda nga itong ine-ensayo ni LeBron ngayong offseason at siguradong malaking tulong ito sa kanya pati na rin sa team ng Lakers. Well, ngayong offseason ay may bagong video workout nga na lumabas itong si LeBron James kung saan dito ay kanyang ine-ensayo ang kanyang dribble and in particular ay ang kanyang catch and shoot dribble. And well, I think alam nyo naman na kung bakit ito ang hinahasa ngayon mainly neto ni LeBron nang dahil ngayon nga ay kakampi niya na itong si Luka Doncic at si Luka na ang magiging main ball handler nitong team ng Lakers. Kumbaga secondary na lang itong si LeBron. And it's very vital or very important na mahasa ni LeBron ang kanyang catch and shoot dribble. Yes, marunong at magaling na nga siya pagdating dito, pero ngayon ngang kakampi niya na itong si Luka Doncic, abay mas magiging weapon pa nga ito para nga sa kanyang game. Kaya nga todo ensayo itong si LeBron. Silipin natin.
Nice. Yep. Yep. Huh. Yep. Got it. Good shot, boy. Good shot. Here he come. Cash. One. Cash. Off that one. Right there. Come on. Got
2, 3, 4.
One.
So makikita nga natin dito na iba't ibang klaseng catch and shoot dribble ang ina-ensayo ni LeBron. Ang kanyang pinapractice ang normal na catch and shoot kung saan nakatayo lamang siya. And then pinapractice niya rin ang moving na catch and shoot. Maybe paghahanda sa fast break with Luka Doncic. At talagang dito ay pinapractice niya rin ang one-legged na 3-pointer. So definitely pagpapakita ito na alam ni LeBron James na ito ngayon magiging importanteng weapon sa kanyang arsenal ngayong upcoming season. Na dahil siya na ang secondary ball handler ng team ng Lakers, and for sure magkakaroon siya ng napakaraming open looks lalo't ngayon nag-improve ang team ng Lakers. So better opportunity ang may experience ni LeBron at gusto niyang i-capitalize yan by working hard on his catch and shoot dribble. At meron nga ring video clip itong si LeBron, pati na ni si Rui Hachimura and then si Tyrese Maxey, kung saan sama-sama nga silang nag-e-ensayo in the same gym na itong nakaraang mga araw din yata. Silipin natin. So todo-todo na nga sa paghahanda itong si LeBron James ngayong offseason, getting ready na for next season. Una yung inensayo niya ng mag-isa ang kanyang game. And then may video clip din na kasama niyang ibang mga NBA players na nag-e-ensayo ngayong offseason. So definitely magiging kaabang-abang nga ang next season para nga dito sa Lakers at dito kay LeBron nang dahil ngayon ay magiging iba na talaga ang kanyang laro. They have the full summer and training camp para nga maihanda ang kanilang mga sarili para nga sa paparating na season with this new Lakers team.